Siyan mo yung ano ito.
May bagong recruit tayo, mga idol.
Siyan mo yung
Ayan. May bagong recruit tayo. Maghahagis ng lambat. Mamaya yung isa. Yung isa naman mamaya maghagis. <laughs> Ayun.
Dito.
Ayun, mga idol.
Tinuturuan siya ng ating master.
Ayan.
Kuha ka ng konti, tapos lagay mo doon sa kanila.
Mahilig pala sa fishing tong <laughs> ano, mga idol eh. <laughs> Ay, napakagaling ata maghagis, mga idol yan. Kasi balita ko.
Lumaki yan sa palaisdaan, kaya veterano yan.
Oo, mga veterano, idol.
Sa farm ba?
Sana. Sana makahuli. Yun, oh.
Tingin mo na dito, love.
Yun, oh.
Yan na, idol, tatry natin.
Yan na. Uy!
Idol, meron ba doon?
Meron yan. Meron yan, hindi ba? <laughs> Uy, ang dami. Wow!
Meron, oh.
Wow! Woo! <laughs> Napakarami, mga idol.
May mga audience na rin sa mga idol, oh.
Tulungan magtanggal, idol, oh. Di marunong magtanggal, idol, oh.
Taktak lang yan, okay lang yan.
Tulungan mo, idol. Ay, ganun lang. Oh, yung isa naman, yung isa, kung paano maghagis.
Naman si Jeffrey sa
<laughs>
Oh, ikaw, pare.
Try ah. Para iba-iba yung picture, iba-ibang araw, iba-ibang my day, no?
Oh.
Ako.
Try nyo sa small net. Mas masarap, mas mabait bago.
Pamagaan kasi maliit na siya eh.
Nakakatanggal ng balik.
Okay guys, hi guys. Hi guys. Another day, another fishing adventure tayo today, no? Ngayon gagamit tayo ng dala. First time ko gagamit itong ganito kaliit. Actually, hindi ako marunong ng malaki. Ganito lang ba yun, tropa? Akit ko lang.
Yan, tuturuan niya mga idol.
Ha? Kanan.
Yan, yan. Ito mahawakan. Tapos, kukuha ka muna ng kunti. Ganun.
Okay.
Tapos, ito.
Parang ganun din. Yung
Ay, parang ganun. Hawakan lang pala to. Iba.
Oo.
Okay, okay, tropa. Salamat, no? Ito na guys, try na natin, no?
Lahat ng ano, mga subscriber natin. Meron tayong tutorial dito sa sapa. Direkta na.
<laughs>
Ganito, Lods, no?
Oh, ganyan, ganyan. Galing.
Okay na guys, no?
Kuha-kuha.
Hagis na tayo. Try natin kung makakahuli tayo today.
Yan ang ibang swerte mga idol. Mabilis na ano. Ayun oh, bilog na bilog.
Yun. Galing ah.
Lang natin, Lord.
Ayun.
Oh!
Uy, ang dami.
Punong-puno to, Dol.
Dami oh.
Dol, punong-puno to, Dol.
Ang dami yata.
Eto na, oh.
Pun.
Ayun, dami na naman.
Lord, puro-puro yan, Lord.
Oh! Apakabigat, ah.
Uy!
Uy, grabe, ang bigat daw. Ang dami yata.
Uy!
Dami, ang dami.
Sobrang bigat, Dol.
Sumabit, sumabit. Sumabit.
Uy, ang dami nga.
Uy,
Dol, oh. Kita nyo?
Ang lalaki ah.
tata.
Ganun lang, no?
Ang lang.
No?
Oo. Sumabit yung ano, sumabit. Yan lang kabilis, mag ano, magtanggal.
Ganun lang ka-basic, no? <laughs>
Ganyan lang ka-basic mga mangisda, mga idol, no? Kung gusto nyo ng ulam pang araw-araw, punta lang dito sa ilog.
Sumabit yung ano.
Thank you, no? Salamat sa pag-support. Isa pa, isa pa. Parang ano, gusto ko pa.
Bitin na, bitin.
Bitin pa, no? Last hagis siguro, no? Hugasan muna natin. Hawakan nyo dito, guys. Tapos dito, kuhain nyo to.
Hindi na.
Tama ba, idol?
Oh, tama, tama.
Hagis tayo ba na to? Try natin makaabot dulo.
Ayan na mga idol. Ayos. Wow, bilog na bilog pa rin. Grabe, galing.
Ah, apakadami!
Sabit.
Bigat, pare!
Sabit tol, sabit. Sabit sa bato.
Sabit, sabit, sabit.
Sabit to, sabit!
Sa bato.
Oo.
Dol, parang may balyena eh.
Sabit sa bato. Ayun, ayun na yun.
Ang laking bato, idol.
Ito, nakawala mga idol.
Wala.
Sumabit sa galing.
Ay, mga idol, sumabit sa bato.
Pwede pala yung ganun, walang huli, no?
Sa akin lang. Sa akin lang na zero.